Pinabilisan niyo na. Kayo naman eh. Uy, Kevin. Salamat nga pala ha. Dumating kayo kasi hindi ko na makakayanin to. Ako lang mag-isa. Hindi ko kakayanin yan.
Sabi ko naman sa'yo, Det, eh. Tulungan ka namin eh. Oh, ikaw na bahala sa amin, ha?
Ha? Ah, oo naman. Oo naman. Oo naman.
Oo.
Sabi na may semento to eh.
Oh.
Yung nilalagay sa taas ng kabaong. Alam ko to kasi nakatira kami dati sa sementeryo eh. Tabi ng sementeryo nung bata pa ako. Buti na lang andito yung mga bata mo, Ate Dedit.
Ate Dedet, eh hampas ko kaya sa itong pala.
Wag. Wag. Uy, pre! Baka mahuli tayo rito. Sisibat talaga ako. Oh, eh, boss, wala namang tao, boss.
Oo nga.
Alam nyo, kilos na. Dalian nyo, kilos!
Oo nga, tara na, unahin na ito.
Oy, Josa. Tatayo-tayo ka ng para kang tuod. Tumulong ka para magkapakinabang ka.
Chang, di ba ang trabaho ko look out? Siguraduhin kong wala nakakita sa atin kasi ako nga yung lookout nyo eh.
Eh, wala naman tao dito eh.
Ha?
Marami dito, multo.
Chang naman eh.
Oo! Yes!
Ay!
Ay! Oy!
Ano ginagawa nyo? Uy, nanakaw kayo, no?
Ay, ay, kuya, kuya, hindi ho. Um, inutos ako nung may-ari nitong ano eh, nung bangkay.
Ano pinagsasabi mo? Eh, kilala ko yung may-ari niyan. Ako ang caretaker niyan. Ipahuhuli ko kayo sa pulis.
Josa, Josa! Habulin mo! Habulin mo!
Eh, kuya!
Ay! Kuya! Dali na! Dali na balik sa trabaho! Dalian nyo!
Hello?
Hello, ma'am. Si Jonard po ito. Yung caretaker sa sementeryo.
Who's that, Daphne?
Ah, si Junard daw po, yung caretaker ng cemetery. Ano ang kailangan nyo?
Ah, ma'am, eh, yung puntod po ni Moira Rotacchio. Ano po eh?
Ano po meron sa puntod ni Moira?
Ay! Ay!
Hello?
Kamala, akin yung telepono. Huwag ka makialam.
Anong nangyayari?
Hello? Hindi na po sumasagot eh. Hello?
Ano nga ang sinabi sa'yo? Kuya!
Hindi niyo na po tinuloy eh. Pero tungkol daw po sa puntod niyo?
Anong nangyayari sa puntod ko? Ako na nga kakausap. Hello?
Ako na ang kumausap dyan dahil hindi ka kilala niyan. Hello?
Hello, ano ba yung ibabalita mo tungkol sa puntod ni Moira?
Si Madam Chantal.
Hello? Oh, nawala. Tawagan mo ulit.
Sige po, madam.
Buti na lang hindi pa nakakapagsumbong tong hayop na to. Ay, teka lang. Buhay ka pa ba? Ay, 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 ay. Manong, sorry po talaga.
Hindi na po sumasagot, madam.
Something is not right. Bakit tatawag yung caretaker ng puntod ko, ha? At sa ganitong oras? Baka kung ano nang nangyayari doon. Don't be overthinking. Baka naglobat lang yung cellphone niya. Okay? So, relax and take it easy. And don't let emotions overcome you. Remember? O, ayan. Have a glass of wine. Come on.